Good evening, family. Medyo ginabi na po tayo ngayon. nine fifty p m Ang pamagat po ng aklat na babasahin natin, ang layunin ng mga talinghaga. Mateo trese, diyes hanggang disisiyete. Ang layunin ng mga talinghaga. Lumapit ang mga alagad at tinanong si Jesus, "Bakit po kayo gumagamit ng talinghaga sa kanila?" Sumagot siya, "Ipinagkaloob sa inyo ang karapatang maunawaan ang hiwaga <clears throat> tungkol sa kaharian ng langit, ngunit hindi ito ipinagkaloob sa kanila, sapagkat mayroong ang mayroon ay bibigyan pa at lalong magkakaroon. Ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Nagsasalita ako sa kanila sa pamamagitan ng talinghaga sapagkat tumingin sila, ngunit hindi nila, ngunit hindi nakakakita, at nakikinig, ngunit hindi naman nakaririnig, ni nakauunawa man. Nakaririnig, ni nakakaunawa man. Natupad nga sa kanila ang propesiya ni Isaias, Isaias na nagsabi, makinig man kayo ng makinig, hindi kayo makakaunawa. At tumingin man kayo ng tumingin, hindi naman makakakita. Hindi kayo makakakita kailanman, sapagkat naging mapurol ang, in, ang isip ng mga taong ito. Mahirap makinig ang kanilang mga tainga at ipinipikit nila ang kanilang mga mata. Kung hindi gayon, sana'y nakakita ang kanilang mga mata at nakarinig ang kanilang mga tenga, nakaunawa ang mga kanilang mga isip, at nagbalik loob sila sa akin, at pinagaling ko sila. Subalit pinagpala kayo sapagkat nakakakita ang inyong mga mata at nakaririnig ang inyong mga tainga. Tandaan ninyo, maraming propeta at matutuwid na tao Ang naghahangad na makakita ng inyong nasasaksihan at marinig ang inyong napakikinggan, subalit hindi ito ni nakita ni naririnig. Hindi nila ito nakikita o naririnig. Basahin po uli natin itong verse na to ha. Subalit pinagpala kayo sapagkat nakakakita ang inyong mga mata at nakaririnig ang inyong mga tainga. Tandaan ninyo, maraming propeta at matutuwid na tao ang naghahangad na makita ang inyong nasaksihan at marinig ang inyong napakikinggan. Subalit, hindi nila ito nakita ni narinig.